Good morning, good morning mga soy. Ayan, pupunta kami ulit sa Divisoria ni J R kasi po nagkulang yung aking mga Christmas decor, Christmas lights sa farm. Ayan, paalis na kami. Kumuha po ako ng driver kasi hindi sumama si Idol. Hindi niya po maiwan yung mga bisita sa farm, yung mga idol. Ayan. Kasi po, uh, pag hindi dinadatnan si Idol, nakakahiya din po sa mga malalayong lugar na pumupunta sa farm. Kaya hindi na po sumama at hindi na umaalis ngayon para madatnan siya. Pero yung oras niya po, five A M to nine A M, nasa farm siya. Tapos paghapon po, babalik ng four P M to seven P M, babalik po siya sa, sa resort. Ayan, dumaan po kami sa Harbor Link. Dito po, kahit medyo malayo, kaso wala naman pong traffic. Kaya gustong gusto kong dumadaan dito. <clears throat> Mabilis po ang daan, walang traffic. Ayan, tignan nyo po. Madali ka lang makakarating sa Divisoria. Kasi po kaya dito ako bumibili mga ilaw. May, uh, may suki po ako dito. Medyo mura. Ayan, malapit na kami sa Divisoria. Ayan, nandyan na kami sa one six eight. Dito kami nagpa-park. nine nine nine. Sa nine nine nine, doon kami nagpa-park. Ayan, nandyan na kami. Kasama ko po ang aking kumare, si Madam Gina Cunanan, at ang aking uh, sis na si Sister Lani. Ayan, bumalik kami sa dati kong kinu- kinukuhanan. Ayan, ang gaganda ng kanyang mga Christmas light. Meron po silang bodega at nag-wholesale po sila. Kaya dito kami bumibili, medyo mura. Ayan, lakad-lakad. Hindi naman po maano dito. May malamig naman po dito at naka-aircon. Ayan, marami kang mabibili dito. Pang ano, Christmas decor. Bumili kami pantali. Ano kasing tawag doon sa pantali ng mga yung puti? Cable tar? Oo, yun. Dito marami po at murang-mura. Ano lang po ang nabili namin dito, twelve pesos, one hundred pieces na. Bumili po kami dito nung naubusan kami, tag to twenty pesos. one hundred pieces. Dito po twelve lang. Kaya marami na po yung aking binili para hindi sila maubusan. Ayan si Mari Kong Gina, Sister Lani. Ayan, ang dami sombrero dito.
Ayan, pupunta kami ng Santo Cristo at bibili kami ng mga prutas. Ayan. Punta, ayan, bumili, nandito kami sa Santo Cristo at bumili na naman ng mga Christmas light dito. Ayan. Nandito na kami sa nagtitindang prutas. Super sarap po ng kanilang melon at yung grapes na green. Kahit medyo mahal, pero super sarap po, super tamis. seven hundred po ang kilo, pero masarap sila. Hi, hello po. Madam nagtitinda, ang bait-bait niya. Shout out sa'yo. Ay, si kumari ko, ka kayang-kaya nila yung paglalakad kahit malayo. Malakas na malakas. Ayan, yung melon, super sarap. two fifty po ang kilo. Yung isang melon, three kilos. Pero masarap naman po. Ayan. Bumili pa kami ng dalawang box na apple, yung uh, maliliit na apple. Anong tawag dun sa cherry apple? Cherry apple. Ayan si kumari ko at si sister. <laughs> Tinatawanan ako. Sabi ko, nasa Bangkok kami. <laughs> Ayan, pauwi na po kami. Dumaan ulit kami sa Harbor Link. Ayan, walang pong traffic dito. Ayan, pumunta na naman kami dito sa San Fernando, sa nagtitinda ng mga parol. Ayan, maghapon po kami umiikot sa, para sa mga uh, pang Christmas decor. Siyempre, para masaya ang ating Pasko. Para masaya yung mga bata, ay yung mga tao na pumupunta sa farm. At ang si Sister Gina at si Sister, ang ganda-ganda ng kanilang uh, bahay at ang kanilang garden. Super ganda. Ayan, picture, picture. Ayan, aatid namin si Madam Gina at saka si Sister. Pero pinakain muna kami sa Max. Ayan. Thank you, thank you so much, Madam and Sis. Bye. Bye, everyone. Good night.